Choose one. 1 million? O puwet? Hmm? Siyempre, pipiliin ko yung 1 million. Ano naman gagawin ko sa puwet? Hmm? Ano ba yan? Uy, ba't nag-error? Ang daya naman. Puwet na nga lang. Ano naman gagawin ko sa puwet? Malas ko naman.
Oh anak, bakit ang tamlay mo? Ano ang napili mo?
Ano ma? Puwet.
Ha? Puwet? Akala ko pa naman magiging mayaman na tayo.
Iyaan niyo ma. Babawi na lang po ako.
O siya, sige anak, mamalengke ka muna.
Akin na po. Sige po ma. Mamamalengke na po ako.
Sige, sige, mag-iingat ka.
Ay, sorry po.
Aray, bastos ka, ba't ka nangahawak ng puwet? Ang lakas ng trip mo ha. Puwet ko pa talaga na pagtripan mo.
Hmm? Ay, oh, Aling Marites, kumusta ka na po?
Okay lang Gab, ito, chismosa pa din.
Aling Marites? Ang dumi po ng puwet niyo, papagpagan ko lang po.
Ah, ala, talaga ba? Sige, pagpagan mo nga.
Sige po. Okay na po. Okay na po.
Ay, salamat iho ha.
Kapag nakakahawak ako ng puwet, nagiging pera. Ayos to ah. Aray.